Nagsasalawat sila sa kanilang paligo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sa kanilang paligo, nagsasalawat sila. O kaya yung mga anak nila na hindi marunong magsalawat, yung ina na or yung tatay na yung magsasalawat para sa batang yon. Pinapaliguan nila, Allahumma salli ala Muhammad. So ito yung gusto nating linawin hinggil sa tinatawag na pegang, pagpasok ng buwan ng Ramadan. Yun yung pegang. Mayroong nakasanayan na kapag pagpasok ng buwan ng Ramadan, sila ay naliligo, kaya nakukuha nila na katawagan sa first, yung entrada ng Ramadan, tinatawag nila na paigo. Kailan daw yung paligo? Kailan daw maliligo? Ang ibig sabihin nila doon ay kailan yung pagpasok ng buwan ng Ramadan. Bakit nila yon nagamit na word o kaya yung term na yon na kailan yung paigo, kailan yung paligo o kaya yung pagligo? Sapagkat mayroong nakasanayan yung mga tao na sa pagpasok ng Ramadan ay sila ay naliligo. Dinadagdagan pa yan ng salawat. Ibig sabihin, sa kanilang paligo ay nagsasalawat sila sa kanilang paligo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sa kanilang paligo, nagsasalawat sila. O kaya yung mga anak nila na hindi marunong magsalawat, yung ina na or yung tatay na yung magsasalawat para sa batang yon. Pinapaliguan nila, Allahumma salli ala Muhammad. So ito yung gusto nating linawin. Ano ang hukum, hatol sa pagligo sa pagpasok ng buwan ng Ramadan at sa pagligo ng tao ay magsasalawat siya, magsasala siya sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan sasabihin niya na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tandaan po natin na hindi tayo gumagawa ng ibada, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, maliban na lamang na mayroon itong malinaw na proof, dalil, mula sa turo ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat hindi po tayo pwede mag-imbento ng pagsamba na wala po. Hindi sinasang-ayunan ng turo ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang ganitong katuruan, ang ganitong gawain na kung saan iniisip nila na sa specific na oras na yan ng pagpasok ng buwan ng Ramadan ay sunnah o kaya turo ng Islam ang pagligo. At saka idagdag pa dito yung pagsalawat sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang ganitong paniniwala ay wala po sa turo ng Islam. Ngayon, kung maliligo ka, gusto mo lamang maglinis, Magpalamig, magpapresko nang sa ganun, sa pagsasagawa mo ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaya ng tarawih, ay magiging masigla ka diyan, ay wala pong problema dito, mga kapatid. Wala pong pagbabawal sa pagligo sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Ang hindi lang natin dito sinasang-ayunan sapagkat wala po itong dalil ay ang maligo ka sa pagpasok ng Ramadan, maligo ka na i-specify mo ang pagligo na yan para sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Sasabayan mo pa ng pagsasalawat sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pagligo na yan, wala po itong dalil, mga kapatid.